4 na kilo na yan o 3. Ayan, so maghanap pa tayo dito. So dito naman tayo.
Mas maay pag daw naging kuan mo na. Para hakwato na lang.
Anay, dali lang, putukon anay.
Ay, nagbahoy na to.
Ya, ano gida na kung binhion.
Ba, nagbakay sinda do sprinkler.
Ayan oh. Ayan oh, ito itong prutas na to ay ano to? Chinese fruit o Chinese kumpo, ayan.
Paano masabi?
Dragon fruit.
O dragon fruit kung tawagin, ayan. So wala pang bunga siya mga kapilimon. Agoy. Ito mga kapilimon, ang laki oh. Ang laki kapilimon yan. Ito ay gagawing mga sidling ito, gagawin sidling ng aking ng aking tatay.
Wow.
Saka ito pa oh, dalawa to. Malaki. Ito, malaking babayaran oh. Ayan. Hello guys, hello mga Kapilimon Fishing TV. Ayan, good morning, good morning to all my friend and kapuso, kapamilya, ayan. So, punta tayo ngayon sa bukid dahil mag-harvest tayo ng pipino at saka sitaw. Saka papakainin namin yung aming mga pusa doon. Ayan. So ito yung aming dala-dalang pagkain ng pusa. Tara, let's go. So nagsama si Bunso. Bunso, so. Ayan, shoutout pala sa Team Puso lahat. So hindi ko mabanggit lahat ng pangalan dahil hindi ko pa ano masyado. So shoutout sa inyo. Ayan.
Bilis, ano ba? Yan, tapos hindi na, ma.
A few moments later.
Ah, ang sako. Daya taba. Ito sa toolbox. Anak na. Ito ano ma?
Kita ko dapat ito pa. Paluto ko yung mamaya.
Ilang video pa na nga daan.
Dalhin.
Mga kapilimon, so paki-support din pala ng kay Boy Sanoy TV. Ayan, so paki-support din po ng channel niya, please lang po. So subscribe niyo na rin at saka pindutin yung notification bell para magiging updated kayo sa kanyang channel. Ayan. At saka rin po kay ano, kay Good Guys TV. Ayan, paki-support din po ng kanyang channel at saka paki-subscribe na rin. Saka pindutin niyo na rin yung notification bell para updated kayo sa kanyang video. Ayan. Goods Official, ayan, paki-support din ng kanyang channel at saka paki-subscribe na rin. Saka pindutin niyo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa kanyang video. Ayan. So tara, let's go. So malapit na tayo mga kapilimon. Ako muna. Agoy.
Kaya kailan naman na diya.
At saka pala kay Paring Bu TV, ayan. So sana suportahan nyo rin ang kanyang channel at saka i-subscribe nyo na rin at saka pindutin nyo na rin yung notification bell sa kanyang ano para updated kayo sa kanyang videos. Ayan. At saka Team Puso po. Ayan.
2,000 years later.
Ayan mga kapilimon, so malapit na tayo. So nag-aabang na yung mga pusa namin dahil pusa to ng aking tatay. Ay wala sila kasi mayroon pinuntahan. So 3 araw na ay nagugutom na yung mga pusa. Oh, miss, tara na, tara na, tara na, dali. Kakain na tayo, dali. Kain na, may pagkain, miss. Tara na. Ayan. Tara na. Ara, Sharon. Tara na.
Mimi, Mimi.
Carla! Mius!
Dapat ang bayan ni Mimi.
Yan ang mga kapilimon ay... Ano kita ba ako? Dali na, dali!
Mimi, Mimi, eh. Mimi. Ito pang isa si Blackie. Mimi, Mimi.
Ara!
Mina.
Mimi.
Mina! Dali, Mius! Tara, dali, yari pagkaulo, dali!
Mimi.
Tara na! Dali, dali!
Mimi, Mimi.
Dali! Dali, tara, dali! Oh, ito na si ano?
Mimi.
Si Superman! Superman! Ayan, so mga kapilimon, ito lang yung bahay ng aming tatay. Ayan, so kubo lang ito mga kapilimon. So hindi pa siya nagagawa dahil ano, walang gumagawa. Ayan. So, ito. Tara, let's go. Ano ba ng ano be? Oh, na. Tara, tara.
Hello.
Tara, tara si ano, si Marimar, ang anak ni Purgoso. Ayan. So saan na tong indaning bahugan eh?
Diba?
Ini bahugan ni.
Ito ito.
Dali na oh. Oh, Miss! Dali, dali, oh! Miss, oh! Oh, dali! Oh, dali, oh! Mm. Ayan, ang gulo mga kapilimon ng bahay ng aking tatay. Oh, dali, oh! Dali na, oh! Oh, oh, dali! Dali na, kaon, oh! Dali! 3 araw siya nila mga kapilimon nga hindi na ano, napakain. Kawawa din. Ikaw kaya hindi pakainin ng 3 araw. Siguro manghihina ka. Yan, oh, dali na, kain na, kain na, oh, dali. Kain na. Ayan, so mag-uumpisa na tayo mag-harvest ng ating mga pipino dahil ano, mahapon na naman. So walang nagagawa si Pilimon kasi may nilara si Pilimon ngayon na ano, na gawa. So saan na yung kutsilyo nila dito? Oh, kutsilyo, kutsilyo sa kutsilyo lumabas. Inutusan mag-harvest ng mga gulay guys, o kagaya ng pipino dahil wala sila. So 3 araw na sila wala. So malayo yung pinuntahan. Kaya hindi na.
Sino sila gato pa? Sino sila gato?
Sa Dubai.
Yan, Dubai.
Sa unahan lang ng bukid nun. Alam mo yon? Yan ang sipoy dire, wala man di sipoy.
Ang damong lamok.
Anay. O yari, ito na pala ang kutsilyo mga kapilimon.
Ito.
Let's go, tara.
Don't leave me here. Abi na, sa no? Maniyo, di lang ko. Ako mo.
Mga ito yun oh, mga kapilimon oh, may mga langka din ka sila na pwedeng ano, henko sa maraming ano, damage na mga kapilimon oh.
Ya na.
Damage na yan.
Ah, ya nabalutan.
Hindi siya nabalot mga kapilimon, kaya kinain ng ano, ng mga bangaw. Yan. So ito na, marami na tayong kukunin dito na pipino. Ito na.
O yan oh, mga kapilimon oh. Ga ano lang, ga tawag dito, lumaki na siya. Ayan, naga ano lang, nagapambitin-bitin lang sila para mga unggoy. Ayan. So mag-umpisa na tayo. Yan oh, pipino. So, ito muna natin dyan. Ito mga katagpo, ano pwede man yun.
Nang iba noy, ayo anay.
So mga ilang kilo kaya itong harvestin natin? Mga ano naman, kuroy-kuroy na. Nagkuroy-kuroy na dong.
Anong kuroy-kuroy?
Ang mga pipino.
Ano yun, kuroy-kuroy?
Yun ay salitang ano, salitang hindi ko maintindihan kung ano, kung saan ang galing. Ayan siya oh. Chalap-chalap. Sa suka, chalap-chalap. Ayan, ito pa. Yun pa oh. Uy, saan naman ay? Saan naman itong? Agoy. Ayan. Agoy.
Doon pa.
Ano yan? Hindi mauno.
Ito pa.
Tuko! Tuko! Ini ma, hindi pa pwede no. Langanin pa natin. Ito pa pala.
Yan.
Yung kurontoy nga kaguyang na, di ah. Ito. Ano mga kurontoy nga maguyang-guyang na. Pangkaon din yan, hamang tiyan.
Yan oh, ginasubayan oh. Tamis ni. Tamis ni diyon kay nasubayan. Nilalanggam ba? Ini ho. Ay, kakuruntoy ini biyan na. Kuan.
Kabatalong. Sitaw.
Mamaya.
Yan na naman nalinisin ni di banda. Isang side lang nataniman.
A few moments later.
Natin harbisin, mga kapilimon, para may gulay-gulay tayo. Harvest tayo ng sitaw. Ito, mga kapilimon, yung mga talong, oh, wala nang bunga masyado. Nag-ano na. Oh. Sitaw, chalap-chalap, adobo, pwede utan, pwede adobo. Pwede sinigang.
Ngari pa ho.
Nay. Kaano pa ini?
Oo. Pagmatcha na, okay na yan.
Taya.
Oo.
Nilaban kita ni Mamay ini.
Okay na yan.
Yon, parang naka-harvest kami ng amin.
Sa taas. Uy, sili ha. Mabuhay kita sili.
Ano yan? Pakahang?
Pakahang.
Pakahang kita? Pwede. Yudis ni.
Hour later.
Ayan, aroy. Ayan, ito na siya, pipino. So marami-rami rin kapilimon ang nakuha natin. Mahigit isang sako. Pag nilagay sa sako.
Dito. Dates. Di pa nabunga. Di pa namumunga yung dates. Ayun dun.
Ito, sili. Pangpakahang. Pangpakahang to mga kapilimon, pangpakahang. Hoy! Nahuyog. Ayan mga kapilimon, so ito na yung nakuha natin. Ah, nakakuha ko ng lumbay. Ayan, lumbay. Asawa ni Lungkot. Ayan. Ito yung ano niya. Maganda to sa langka. Ayan, panghalo sa langka. So ilalagay na natin siya. So siguro abutin din siguro to ng mga 10 kilo or mahigit kumulang 10 kilo. Ayan. So nagmamadali kasi kami kaya baka mahuli kami ng may-ari. <laughs> Ayan. So hindi, joke lang mga kapilimon. So ang may-ari nito ay ang aming mga magulang na aming mahal na mahal. Ayan.
Kung hindi dahil sa kanila, hindi kami lumabas. Baka kami sa iba kami lumabas. Ayan.
Gulang mo ba? Yanan?
Ay, di ba? Nagabay ka pa. Hindi, kundi lumabas, kung dahil sa kanila, hindi lumabas yung asawa ko. Ayan. So, ngayon, lumabas siya. So, naasawa ko siya. Ayan. So, hindi ko na binilang mga kapilimon dahil hindi ako marunong magbilang eh. <laughs> Ayan. Chalap-chalap, tsatsuka. With gatas. So, unti-unti na mapupuno yung ating sako.
Unti-unti, nangalahati lang.
Unti-unti nang mapupuno siya. Ayan.
Nangalahati.
Ay, nangangalahati lang pala.
Dahil na ho, ang balinghoy. Bukon ba nasira?
Okay pa ba ini?
Nang buo.
Ay, na, sira na ma. Oh, Oh, mayuta na.
Malambot na? Yung iba.
Mayuta na nga ni. Lagaon mo pa ina. Abi na ang ano sitaw oh. Ito, ang sitaw namin na nakuha. So, aadubuhin namin to siya mga kapilimon. Aadubuhin namin para may ulam kami. Baka adubuhin pa ng iba.
Lambot na ini.
Ay, kaya huging.
May nga pang.
Yan na nga ni ina. Ay!
Ya ako nakakatilaw.
<coughs> Yan.
Ya ako nakakatilaw na balinghoy ah. Nice.
Ako may balinghoy. Pwede mo tumatikman kahit anong oras. Hindi mo na siya lulutuin. Ayan. Ito. Lumbay natin. Lalagay natin. So wala na. Tapos na. Ayan. So, ako ay magpapaalam na. So, salamat sa akin mga subscriber and viewers. Unang-una, nagpapasalamat talaga ako kay God dahil malapit na tayo. Ayan. So, sana kunting tiis-tiis na lang mga kapilimon at maabot na natin yung ating tamang kalalagyan. Ayan. So, kung bago ka lang sa aking channel, please watch my vlog and don't forget and like and share and pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking channel. Ayan. Salamat. Bye-bye.